Ayan o. Tapos yan, plastering. Lalagay tayo ng ano dito, uh, shower, door drain. Para mapormahan na yan. Tapos no, pwede tayong mag-framing sa roofing. Halos tapos na po yung asintahan.
Ito po yung key niya, sir.
Ba
Dalawa na po.
May stock kayo ito? May stock kayo? O ito lang?
As of now, sir, wala po. Kasi bali, tapos na po yung
Pero kung ito bibiliin ko, pwede.
Yes, sir. Opo.
Ito yung kukunin ko.
Yours na.
Ah, ano, one twenty-six, three hundred.
Yours na, sir.
Wala nang bawas yun.
All in na yun, sir.
Ah, Casa Dalmasio po tayo ngayon, mga boss. Ah, Boss Joward, good morning. Yan, si Boss Joward, yung caretaker ni Sir ano, Dalmasio. Okay, good morning po. Yan, nasa Casa Dalmasio po tayo ngayon para i-update yung ating mga nagawa dito sa kanyang private resort. Asintada dito sa ginagawang shower room. Hector, good morning.
Good morning.
Yan, mataas na yung asintada natin dito. Ito yung gagawing ano, gagawing shower. Ayan oh. Tapos yan, plastering, lalagay tayo ng ano dito, uh, shower, door drain. Ah, shout out.
Tatawag sa asawa ko, natutulog pa siya ngayon.
<laughs> Andito si Hector oh. Ah, kumusta yung ano, piyesta, Hector?
Okay naman, boss. Masaya.
Saya, walang hangover?
Wala.
Ah, si Ebok may hangover ah.
May hangover.
Ah, di, di pa pumasok yung isa natin kasama dito. Kaya si Hector muna, tsaka si Badyaw. Bali dalawa pong si ano to, uh, shower. Shower room ang ginagawa natin dito. Yan, si Badyaw.
Kasi mo patong kanina yun eh.
Meron, meron nga pa kayo eh.
Oh.
Tapos doon ano, biga. Uh, pa, lalagyan ng ano, biga ni Sir Dalmasio yung ginawa nilang bakod dito. Di po tayong gumawa niyan, kaya re-repair natin para tumibay. Badyaw. Good morning, Badyaw. Jaw Mata.
Yung bata.
Kayo muna dalawa dito. Wala si ano, si Ebok eh.
Dito naman sa ating ginagawang ano, uh, kitchen, asintada. Asintada dito, tapos naka prepare na yung kanyang ano, biga dito sa taas na. Bye! Morning, bye! Si Bye muna, tsaka si Bato de la Rosa. Ito. Pero mataas na yung asintada natin, no, Bato?
Apo, boss.
Oh. Nakabuhos na yung ating mga column dito. Flat lang siya para yung plastering natin diretso. Ayun na ang design ko dito. Yung C R natin, ayan. Taas na rin yung asintado niya dito. Biga na lang pampaikot yan. Pagkatapos, dalawang C H B. Dalawa o mahigit pa yung ating ano, pinakatibong niya. Yung slope, pagkatapos natin mabuhusan yung biga. Tapos no, pwede na tayong mag bubong. Bubong natin hanggang dito. Hanggang dito raw dito yung bubong natin. Oh, wala nga over sa piyesta? Bata?
Wala po, boss. Di po ako nakipag-inuman.
<laughs> Ikaw, bye. Nakipagsayan. Oh, si Mami Chanda nandito ah. Mami Chanda, good morning. Yan, may ano ka na, may guest ka na oh. May guest.
Yes na, wala pa naman power.
Uh, kumusta yung ano mo, piyesta mo? Yung piyesta.
Ayun tayo tayo. Wala pa akong pa. Siya may television eh, tayo.
Ah,
Swimming lang.
hanggang dyan muna yung asintada natin. Tapos magbibiga po tayo, nakapaikot dito. Tsaka to, kukuha tayo ng mga ano dyan, ng mga dowel. Vertical. Para yung ano natin, yung biga natin, uh, nakakapit dito sa ating inasinta, asintada. Ayan, daming mga guests ni Apong Daman nandito na. Tapos dito yung ating ano, yung isa sa mga ladies daw to. Mga babae, yun naman sa likod, sa ano yon, sa sa mga lalaki raw to, sabi ni Sir Dalmasio. Tapos maglalagay tayo ng ano dito, urinal. Urinal dito isa. Dito, magpo-poste raw tayo, sabi ni Sir Dalmasio, kasi yung ginawa nila, medyo mahina yung bakod. Ngayon, titibayin natin lahat ng nakapaikot na bakod dyan, lalagyan natin siya ng ano, ng beam, biga.
Ciao Mata. Ayan. Biga na po yung ginagawa natin dito. Mga real bar natin. Tapos brand, wala pong ilaw dito kaya yung sa tower na ganun po siya na generator. Hanggang mag-apon po yung walang ilaw dito. Ayan o. Kaya po medyo maingay. Kaya nakasintado na yung ating ano, yung ating pinaka main door dito. Asintado na siya. Kaya yung ginagawa nila bato rito, yung mga real bar para sa biga. Ano ba to? Para mapormahan na yan. Tapos no, pwede tayong mag-framing sa roofing. Halos tapos na po yung asintahan. Naka pagkasinta na rin sila dito. Para yung tambak natin dito, hindi lalabas. Bali, papantay ko na dun sa dating flooring yun dito. Para pantay-pantay na. Tapos, yung tiles natin, diretso na hanggang doon. Ito sa likod. Plastering, pwede na sila mag-plastering dito. Halos tapos na yung ano, yung asintahan. Ayan o. Tapos, iwan muna natin yung mga tropa natin dito. Ah, kukuha tayo ng ano, ng bagong mm, tropa natin, service sa Yamaha Macabebe. Majaw. Iwan ko na yung mga tropa natin dito. Ah, uh, pupunta tayo ng Macabebe ngayon para kumuha ng ating bagong service mga boss. Okay? Ayan, nasa Macabebe po tayo, Yamaha. Inquire po tayo sa motor single. Kailangan natin para sa ano, sa trabaho. Ayan.
Good afternoon, sir.
Good afternoon. Inquire ako ng ano, ng ano, motor.
Yes.
Ayan oh, yung mga motor nila. Aerox.
Hi.
Yung N MAX.
Yan, meron po kaming available units. Yamaha Cycle Mar, Macabebe.
Ah. Ayan, si ate. Anong pangalan mo ate?
Come and visit.
Anong pangalan mo ate? Shout out.
<laughs> Angel po, Angel.
Ah, Ate Angel, ano?
Hi.
Ano yung pinakamura nyo? <laughs>
Pinakamura, sir, yung mga Mio i one two five po meron tayo, sir. Yan, may maka, naka-promo tayo.
Ayan.
Uh, free ano siya. Um, full face helmet po sa mga one two five.
Okay, tapos yung N MAX.
N MAX, sir, ayan po.
Ito yung ano niya, price niya.
Yes po, sir.
Ayan, nasa one hundred fifty-three nine hundred, ano? Ano yung cash?
Eh, wag.
Cash yan, te.
Yes po, sir. Cash.
Sniper.
Sniper, sir. one twenty-five nine.
Ayan.
Ayan po, sir.
Ito.
Pwede niyo pong i-flex yung bagong ano natin, sniper, sir. Yan.
Tapos yung Aerox
Aerox, sir. Yan po. one fourteen, one forty-six.
one forty-six, oh.
Yes po.
seventy-four four hundred. Yung ano, ano to? Mio, Mio to ano, te.
Yes, uh, Mio Gear po, sir.
Ah, tapos
Uh, Mio Fazzio, tsaka Mio i one two five.
hmm.
Tapos Mio Fazzio.
Ito, Aerox din to.
Eto, sir, Aerox standard po, sir. Yung nabili ninyo. Yan, sir. Ah, twenty twenty-three model po, sir.
Yan.
Glossy na po siya.
Glossy.
Yes po. Tapos, uh, malaki na din po yung compartment niya, sir. S, uh, S R P, sir, uh, all in one twenty-six thousand seven hundred po.
Ah.
Yan.
Tapos yun doon, ba't mahal yun?
three years na po yung registration.
Yun, one forty-six, bakit?
one forty-six, sir.
Ano pa kaiba?
Opo. three years registration po.
Hmm, ito, one twenty-six seven hundred.
Opo.
Tapos yun, one forty-six.
Di remote po kasi yun.
Ah, di remote. Eh dito, walang remote to, so siya.
Yes po. Susi lang, sir. Dalawang susi po yung...
Bili ko na ng ano, ng remote ng ano, T V, pwede yan.
Ay, hindi po pwede, sir.
<laughs> Ah.
Baka, ano, ma mm, showtime yung <laughs> mapapandar mo.
<laughs> Sure. Okay.
Ito po yung key niya, sir.
Bak Yan.
Yan.
May stock ka nito?
Dalawa na po yan, sir.
May stock kayo? O ito na?
Um, as of now, sir, wala po, sir. Bali, mahina po yung ano niya. Yung...
Pero kung itong bibilhin ko, pwede.
Yes, ano po?
Ito yung kukunin ko. Pwede.
Yes, sir. Yours na.
Yan. Ano, one twenty-six, seven hundred.
Yours na.
Wala bang bawas yun?
Um, all in na yun, sir. Naka three years registration ka na.
Dagdag pwede. Okay, sige. Pwede na to. Pogi naman, no? Tsaka yung hinahanap ko yung mayroon siya may kulay blue.
Yes.
Kasi yung uniform namin kulay blue eh. Diba?
Mm, blue po yung uniform niyo, sir.
Okay. So, ayan.
Thank you po. Thank you.
Ito na yung kukunin natin mga boss.
<laughs> Visit us!
Nakakaya kay ate.
Yamaha Cycle Mart, Macabebe. Ben.
Okay, ayusin na lang yung ano kung magkano yung babayaran natin.
Yes. Lagay, lagay na rin helmet, sir.
Ah, umaandar na. Umaandar na yung motor, kaya hindi pa tumatakbo. Ano ate?
Ikaw na lang hinihintay, sir.
Ayan na. Ayan ha. Bagong tropa, bagong service sa ating ano, sa ating trabaho.
Again. Yay! Congrats po!
Kailangan para si ano, para si Y T di ganong uh, mapagod.
Ito yung helmet, sir.
Kaya ito na yung ating bagong tropa mga boss. Ayan, Aerox twenty twenty-three model.
Yes, sir.
Face mo.
Okay ate, thank you.
Thank you so much po. Thank you.
Alright.
Balik po kayo, sir.
Okay, pwede na itong sakyan na.
Yes po, pwede, pwede na.
Pwede na nga na biyahe.
Ikaw na lang hinihintay, sir.
Okay. Ayan. Let's go.
Ay, sir. Picture lang. Kaya ba, sir?
Okay, thank you. Ay, mga boss. Andito na yung ating bagong tropa. Alright.
Sige, sir. Ma
Yeah. Okay.